Dito mapapansin nyo sa unahan ko na merong ambulansya na dumaraan. Nung una, nung siya ay umovertake sa akin ay hindi ko namalayan na ambulansya siya dahil nga medyo may kahinaan ng kanyang sirena. Dahil dito medyo late na nakakagilid yung mga sasakyan dahil nga medyo may kahinaan ng sirena at hindi basta-basta ito marinig. Mula sa aking motor ay napansin ko na yung mga nakasakay sa likod ng ambulansya. At sa tingin ko nasa apat na katao nakikita ko sa milikuran. At napansin ko rin na medyo hirap ang ating driver ng ambulansya dahil nga hindi siya makapasok kagad at makakuha ng pwesto sa kalsada. Nagdesisyon ako na pumwesto sa bandang unahan at baka makatulong tayo para pagilirin ang mga sasakyan. At alalayan siya hanggang sa mapunta kami sa maluwag na kalsada.
Ayan. Pakanan po ng konti. Ayan. So, kung maunahan ko lang to, ma-assist natin siya, ano natin. Meron siya sakay, oh. Pakanan po, may sakay po yan. Ayan, oh, si Lola nakikita natin dito. Alalayan natin sila, no? Kaya natin ambulansya. Medyo mahina yung ano niya, yung kanyang sirens. Ayan, oh. Kaya hindi siya naririnig. Ayan, halika. Ayan, pabukain natin. Buka tayo ng konti. Ayan, para makalusot lang ng konti ang ating ambulance. Ayan. Dito tayo, maluwag dito kasi doon, masikip ngayon dyan dahil may ginagawang tulay. So, hindi natin siya mapupush yata dito dahil medyo masikip. No? Ayan. Bibigay naman sila, oh. Konti-konti nga lang. Kasi dito, kung dito sila pumasok, mas mahirap. Dito, dire-diretso. Ayan. Thank you, thank you po. Thank you. Ayan, nakakalusot siya. Unti-unti lang. Alalay.
Okay, maluwag na yan. Kayang-kaya na ni sir yan. Ni sir driver yan. Ha? Aha, medyo masikip pa dito. Paluwagin lang natin siya ng konti. Thank you, thank you po. Thank you, thank you po. Let's go. Makakasunod naman si driver. Mahusay ang mga driver ng ambulansya. Thank you po. Okay. Maluwag na po.